Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong special, special reading for today, ang inyong pera and career forecast. So kung ano po ang mga frequency and energy ninyo this time sa usaping pera and career ay pag-usapan natin today. So Pisces, kunin mo lang makaka-resonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Pisces yun. Kaya relax ka lang, patalasin mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang-akmang message sa kaloob sa'yo ng spirit guide sa ating reading for today. Thank you po ulit sa mga nagdo-donate, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking bagay po yan bilang suporta po sa ating channel. So thank you po again for not skipping the ads. So Pisces, ano naghihintay sa inyong pera and career this time? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Swords. In the area of what you want, you have the Seven of Swords. Beautiful. In the area of what you need, you have the Empress card. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Swords. Beautiful. In the area of your near future, you have the King of Swords. In the area of your challenge, meron kang Nine of Wands. Lovely. In the area of your fortune, meron kang the High Priestess. Wow. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Cups. And your outcome this time, sa usaping pera mo, Pisces, meron kang Three of Wands. Wow! Something is coming. Tapos na ang paghihintay. Congratulations. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, you have the Eight of Swords. Dito sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, Pisces, na parang you feel stuck. May mga bagay sa buhay mo na kaya siguro konektado ito sa center, may pag-usapan natin. Pero sa energy mo, in your background, may mga bagay na parang gusto mong solusyonan pero parang feeling mo walang solusyon. O wala kang mahanap na way out. Wala kang mahanap na diskarte ko paano ito masosolusyonan, paano ka makakawala dito, paano mo bibigay yung tamang solusyon, ano? Especially in your pera and career. I'm seeing someone having a career na parang gusto mo nang umalis pero hindi ka makaalis-alis. Maybe because may nakatali ka pa sa isang kontrata o kaya matagal pa, meron ka pa kailangang asikasuhin bago ka makalipat o kaya wala kang malilipatan kaya feeling mo stuck na stuck ka sa trabaho na yan. So I'm feeling talaga itong energy mo na parang wala kang magawa. Wala kang magawa para makawala sa isang posisyon o sa isang sitwasyon. Maybe because ang hirap nga naman kasi mag-risk din at hindi naman lahat ng options ay available sa atin anytime, especially sa usaping career, di ba? Sa trabaho. So ngayon parang nakikita ko na nagtsatsaga ka sa isang trabaho na parang gustong-gusto mo nang kumawala because walang nangyayari o very toxic na yung environment for you. Pero dahil nga ang hirap maghanap ng iba, nagkakasya ka sa trabaho na yan. For some, I'm hearing meron kang usaping pera ngayon, marami kang kailangan bayaran, marami kang kailangan bills, pero wala kang mahanap na solusyon para makabayad sa mga yon. Baka wala pa nagpapautang o walang handang magbigay sa'yo ng assistance this time, o kaya yung sweldo mo hindi sapat o yung ipon mo hindi sapat para bayaran ito. Kaya ngayon parang hanap ka ng hanap ng solusyon pero it seems like walang mahanap. Ano yun yung energy sa background mo this time? So simulan natin na yung reading. At the center, you have the Ten of Swords. Nakikita ko dito na Pisces, Sobrang pagod ka na. You've done it all. Sobrang hirap na hirap ka rin this time. I don't know why, pero parang may mga tao na parang sinaktan ka o nanloko sa'yo o pinahirapan ka o parang feeling mo nagoyo ka sa usaping pera o career. Parang may mga tao talaga nagpahirap sa'yo in the recent past. I'm feeling the energy and now you want to get out, you want to move on, pero hindi mo magawa because nakatali ka dyan sa sitwasyon na yan, nakatali ka dyan sa pwesto na yan. And now you just want to have a brand new start. Gusto mo na magsimula. Parang feeling mo rurok na ito ng lahat ng problema mo. And I'm seeing talaga here, I just heard na ito daw ay blessing in disguise. Blessing in disguise, siguro ngayon nakikita mo na parang sobrang bigat, sobrang problema, hirap na hirap. Pero nakikita ko na kapag natapos itong bagay na ito, I'm seeing that you're nearing the end of this struggle. And kapag natapos ito at mapupunta ka na sa tamang direksyon ng buhay mo, something new, something better, and you're gonna realize na, okay pala natapos na itong endeavor na ito, natapos na itong bagay na ito sa life ko. And yung pala dadalhin ako ni God sa much better place, okay? The Ten of Swords being clarified by the Six of Cups, yes. Now, ready ka na talagang umalis, ready ka nang iwan ng isang bagay na sobrang nakapanakit sa'yo. Parte ito ng past mo o mga tao sa past mo. I'm hearing na talagang matagal ka nagtiyaga dito, 5 years, 6 years, 7 years, na pagkatiyaga sa isang lugar o sitwasyon o sa relasyon o agreement or boss-employee tandem na ganyan. So ngayon, parang feeling mo, nagising ka na sa katotohanan na parang, okay, time na to move on. Pero hindi mo alam kung paano. Kaya stuck ka ngayon eh. Nag-iisip ka ng paraan kung paano ka makakawala dito, makakaalis. So ngayon, I'm hearing that you're giving yourself a favor to find new ways. And I'm hearing someone in your past, I don't know why, someone in your past, maybe ito yung dating boss, dating katrabaho, na bigla kayong magkikita, chance encounter ito. Here's what I'm seeing. Chance encounter ito at aalokin ka niya na parang, uy, Pisces, dito ka nagkatrabaho. Sabi mo, oo nga, gusto ko na lumipat, gusto ko na maghanap ng ibang pagkakakitaan. This chance encounter will give you a additional knowledge or an important information na parang, ay, bukas dun sa ganito, pwede ka dun mag-apply, try mo dun. So this chance encounter from someone you know in the past will give you the boost, will give you the blessing in disguise moment na parang, oo nga no, buti nagkita tayo kasi kailangan, kailangan ko talaga ng malilipatan, kailangan, kailangan ko ng trabaho. Ngayon, magkakaroon ka ng opportunity of a brand new start. Makakawala ka sa Eight of Swords energy na ito. Okay, in the area of what you want, you have the Seven of Swords. Talaga nakita ko dito may mga taong nagkamali sa'yo o nanakit sa'yo in the past. Lying, cheating, stealing, or dishonesty, o pinaikot ka, ikaw ang pinagbintangan sa trabaho. Halimbawa, ikaw ang naipit sa trabaho, ganyan. Kaya parang ikaw yung napag-iinitan, ikaw yung kailangan umalis ngayon. Nakikita ko na parang ikaw may active participation in your part to get out. Parang naghahanap ka talaga ngayon ng solusyon o ng tamang aksyon para pumabor sa iyo ang tadhana at makawala ka na sa negativity ng mga taong ito. Because you've done so much and talagang pagod na pagod ka na, sobra ka nasaktan dito. Nasa rurok ka na ng pain and struggle. Kaya ngayon, a-action ka na sa sarili mo, parang, okay, time na for me to bumangon at gawin to on my own terms, on my own time, on my own volition, ganyan. So nakikita ko dito na sinasabi ng spirit guides mo na have a great tactic. Ngayon ang tamang panahon, Pisces, para mag-strategize ka. Mag-isip ka ng paraan kung paano ka maka-acquire ng bagong trabaho o bagong pagkakaperahan away from something na talaga nagpahirap sa'yo. I'm hearing gamitin mo daw yung mga natutunan mo dyan, especially yung mga red flags, green flags, and mga notions and mga nuances ng ibang tao sa paligid mo para pagdating ng bagong trabaho, bagong negosyo, o bagong pagkakitaan, hindi na ulit mangyari yung nangyari dito sa Ten of Swords. I'm hearing na ngayon magiging mas matalino ka at talagang hindi ka napapaisa and nagiging wise ka ngayon. Ano? Sa Seven of Swords being clarified by the King of Wands. Yes, ngayon may alab sa puso mo na parang, hindi, gagawin ko to. Tatapangan ko sarili ko, aalis ako dito. Parang kahit ano man mangyari, kahit feeling mo, hindi ka sure, ano? Kaya parang wala namang kasiguraduhan, walang malinaw, unclear pa sa'yo kung saan ka pupunta, pero nandun yung fire sa puso mo. Hindi, gagawin ko to. May action ako. Ito na yung desisyon ko, aalis ako. Maghahanap ako kahit saan, kahit saan, basta maghahanap ako ng iba. Ayoko lang dito. Parang meron ka ng vision of a decision at paninindigan mo yun. You're also not hearing other people's opinion. Parang kung ano yung decision ni Pisces, decision niya ito. And talagang ngayon, pinagkakatiwalaan mo ang sarili mo. And you're choosing yourself this time. That's what I'm hearing. Kung ano yung masaya para sa'yo, kung ano yung magpapalaya sa'yo, yan ang pipiliin mo. And kahit na hindi mo pa alam talaga totally kung ano magiging solusyon o saan pupunta, pero sa'yo may start from you eh. May kalakasan from you na, okay, gagawin ko to. Kung ano yung susunod, hindi ko alam, pero gagawin ko ito ngayon. Yan ang nakikita ko sa'yo. May katapangan in your part. Ang kailangan mo naman daw in the area of what you need, the Empress. Ito talaga, nakikita ko, sabi ni Empress, tiwala ka daw sa sarili mo. Maghinay-hinay ka. And then it will come at the right time. Sa ngayon, protect yourself. That's what I'm hearing. Pagandahin mo ang sarili mo, asikasuhin mo ang sarili mo, i-cleanse mo daw ang sarili mo from a past heartache, from a past endeavor talaga nakapanakit sa'yo, kaya ka umalis, kaya ka nagsisimula ulit ng panibago. I'm seeing na this time around daw, dapat manggaling sa puso yung bubuuin mo o yung next decision mo because I'm hearing malaki ang potential na mas mabuo mo to, na mas maganda, mas maayos, mas malaki. Yung bago mong gagawin, na bago mo pupuntahan ay much better sa iniwanan mo. Because the Empress card, lahat ng gawin niya umayabong, lahat ng hawakan niya nagiging gold, lahat ng hawakan niya ay nagiging prosperous and abundant. So ngayon si Empress sinasabi sa iyo na Kalmahin mo ang sarili mo, tumayo ka, be wise, at pagplanuhan bawat step. At sinasabi niya naghihintay sa iyo ang magandang kinabukasan. Kaya ngayon, ang time for you to really, I don't know why, pero magkaroon ka daw ng pag-alaga sa sarili, palakasin mo sarili mo, matulog ka na maayos, magkaroon ka din ng right mindset, be positive, think positive, para kapag dumating na yung blessing na handog sa'yo ni Empress, eh, kaya mo siyang panghawakan. At hindi ulit maulit yung nangyari in the past. Okay? The Empress cards being clarified by the Seven of Cups. Yes. Magkakaroon ka doon ng maraming option, magkakaroon ka doon ng maraming possibility of the future, maraming doors opening up for you. Pero si Empress talaga sinasabi niya, ihanda mo ang sarili mo. I don't know why, magpagaling ka from a past endeavor, pagalingin mo yung iyong mga sugatang puso, yung mga mistakes, pain, sorrow, matuto ka rin daw magpatawad, patawarin mo rin ang sarili mo para makamove on ka ng dire-diretso. Because maraming darating sa life mo na mga opportunities and options and doors, kaya kailangan buo ka. Kailangan nasa right mindset ka, right stage ka ng life mo, para pag dumating ang lahat ng ito, handa ka. Ay hindi ka half-hearted o hindi ka urong-sulong because kilalang kilala mo ang sarili mo, eh, ready-ready ka na eh. So ngayon, kailangan mo daw i-rebuild ang sarili mo para makawala ka na dito. Kailangan i-heal mo agad, parang kailangan bumangon ka daw agad-agad eh. Para pag dumating ang mga blessings, eh madali mo siyang mayakap, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Swords. This time around, may pagpili. May desisyon mula sa puso mo na ayoko na. Ayoko na nito. Pagod na pagod na ako, hirap na hirap na ako. Hindi ako pinapahalagahan dito. Wala ako napapala dito. Yung sweldo ko napakaliit, walang benefits. Hindi ako makaipon. Mas matagal pa yung nilalaan ko sa trabaho kaysa sa bahay, kaysa sa pamilya. Ngayon parang may desisyon sa'yo na I want to get out of this and choose myself, choose a better life, choose a better option. Kaya ngayon parang tinapangan mo ang sarili mo, you made a big decision and get out of this Ten of Swords mindset. The Two of Swords being clarified by the High Priestess, yes, dalawang beses lumabas also in your fortune. Nakita ko talaga dito na ngayon may inner knowing ka eh. Parang pinagkatiwalaan mo yung kutob mo eh, yung intuition mo parang hindi, hindi na ako masaya eh. Gusto ko na umalis eh, kahit marami nagsasabi sa'yo na aalis ka, eh ito rin trabaho maganda, baka wala kang mahanap na iba, pero di sa puso mo, ramdam mo, ayaw mo na eh. Gusto mo nang umalis, gusto mo nang mag-let go, gusto mo nang mag-iba. And this decision really ay nag-uugat sa puso at hindi ito isang bagay na parang fleeting lang eh. Ito yung matagal mo pinag-isipan din. At talaga may tiwala ka sa'yo eh. Ang nakita ko dito na yung kasiguraduhan, binigay yan sa'yo ng spirit guides mo. Kaloob niya yan sa'yo. Kaya parang naging mas madali sa'yo ang mag-decide because it was something na talagang nanggaling sa iyong kaibuturan. Ito talaga yung nais mo mangyari. Especially in the near future, I'm seeing you landing a better job. I don't know why nakakita ko na isang taong may posisyon, may sariling table, may sariling laptop. I don't know why nakita ko laptop and aircon, someone sitting there calculating, may documents, ganyan. So, you're landing a job that is much better than the past. Mas maalawan, mas maayos, maganda yung environment, mabango. I don't know why mabango. Maliwanag. That's what I'm seeing here.
And this is a job na matagal mong inasahan at ngayon you're living the reality of your dreams. This time around, sinasabihan ka ng spirit guides mo na maging decisive ka in every decision. Hindi pwedeng urong-sulong. Dapat desidido ka at kilala mo kung ano yung sarili mo at ano yung mga dreams mo at gusto mong makamit. And this time around, kailangan daw talaga, nakikita ko dito na iwaksi mo yung panghihina, iwaksi mo yung duda mo sa sarili mo, especially with the Eight of Swords here, na kailangan sa bawat atake mo, sa bawat decision making mo sa iyong kaperahan and career, kailangan lagi malinaw ang isip. Huwag ka magde-decide kung hindi ka sure. Huwag ka magde-decide kung malabo pa sa isip mo yung sitwasyon. Because in every action comes a consequences, Pisces. So make sure na bago ka magsalita, bago ka magsabi ng ito ang desisyon ko, ito ang plano ko, kailangan malinaw. Sa near future ito ha, sa near future. Kailangan malinaw muna sa'yo para every step ay hindi mag-lead sa complication. Para mas madali mong panindigan ng isang desisyon, kailangan buo muna sa isip mo. Okay? The King of Swords being clarified by the Ten of Pentacles. Yes! Bawat plano, bawat desisyon, kailangan pinag-iisipan because ang patutunguhan nito ay yung lifelong finances mo, stability for your family. I'm seeing talaga na magkakaroon ka ng abundant, abundant earnings na makapag-ipon ka na para makabili ng bahay, makaipon ka na for your savings, makaipon ka na para sa iyong retirement, ganyan. So ngayon, ang pagkakaabalahan mo sa near future ay pang matagalang pera. Pera na magagamit mo hindi lang sa'yo, sa mga anak mo, sa mga apo mo. This is like a job giving you an opportunity for a financial stability and financial freedom. So congratulations, Pisces. Dagdagan natin ang iyong money, money oracle messages. Ano pa ang mga additional message na kaloob sa'yo ng iyong spirit guide sa mga oras na ito sa usaping pera and career? You have public face. Follow your heart, become who you want to be. Earn a reputation. It's okay to be yourself. So, like I said kanina, ito yung mga panahon for you para sa pangmatagalang kita, pangmatagalang financial stability, at nangailangan to ng integridad mo. Parang this time around, you need to create a name for yourself, your legacy. Kaya public face ito eh. Follow your heart, become who you want to be. Ito yung panahon para sundin mo yung passion mo at yung passion na yun yung magbibigay sa'yo na mas maraming, maraming kita because you love what you're doing and you're enjoying what you're doing and you're gonna earn a reputation. Kaya, like I've said kanina, nakita talaga ako ng tao nakaupo sa isang table, may sariling laptop, naka-aircon, maliwanag, and you're enjoying what you're doing because I'm seeing someone getting a recognition and a position of power, especially in your near future. Congratulations, Pisces. Another message you have: spiritual work. Open your heart to a spiritual career and heal the human heart. You are a light worker. So this time around, pagdating sa Magandang future mo, kailangan daw balansehin mo rin ang iyong buhay with your spiritual power para mapanatili mo yung daloy ng ugnayan mo sa iyong spiritual realm and your material realm so that patuloy kang i-bless ni God at nang i-bless ni spirits above sa mga bagay na sinisimulan mo because you're gonna be very, very busy. At magkakaroon ka ng maraming pagkakataon na wala kang oras sa maraming bagay. Kaya wag mo daw kaligtaan na magdasal, especially in your spiritual aspect. Kasi pag healthy ang spirituality, healthy rin ang iyong katawan at yung isipan para mas maging masigasig ka sa mga bagay na gusto mo pang gawin in the near future. Okay? In the area of your challenge, you have the Nine of Wands. Dito, china-challenge ka talaga ng tadhana, Pisces. Sinusubok ka, tinetest ka ngayon kung hanggang saan ang kaya mo. Especially here with the Ten of Swords. Parang si Pisces ba, ano bang kaya niyang gawin sa pag-abot ng kanyang pangarap? And ikaw ang payo sa'yo ng spirit guides mo, push, continue, laban, huwag susuko. Ito ang panahon para magsimula muli. Rurok na ito ng paghihirap eh. With a 10, wala nang lalagpas pa sa Ten of Swords eh. So ito ay rurok na, dulo na ito. Kaya ito ang panahon na huwag ka mag-give up, ilaban mo pa, push, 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 at huwag kang panghihinaan ng loob ng Eight of Swords. Ilaban mo si Nine of Wands. Believe in yourself, believe in your talent, believe in a divine plan na ipagkakaloob sa'yo this time. Itong dinadasal mo, no? The Nine of Wands being clarified by the Page of Wands. Yes, magkaroon ka pa rin ng sigasig, magkaroon ka pa rin ng tiwala and fire within you. Ma-excite ka pa rin sa mga paparating. Huwag mo isipin na, ay, talo na ako. Huwag mo isipin na, ay, wala ng pag-asa ito. Wrong, baliin mo yun. Baliin mo yung mindset na yun, Pisces. Always believe that what you're doing is the fulfillment of your dreams. So parang, this time, eto na yun, eto na yun. Magkaroon ka ng sigasig, tiwala sa sarili, lakas ng loob, excitement. No time for fear, no time for inhibition. This is the right time for you na yakapin yung mga bagong bagay and continue doing what you're doing. Katuparan ng dreams mo ang ending nito, okay? In the area of your fortune, you have the High Priestess. I'm seeing here, malakas na malakas ang intuition mo. I don't know why. Ngayon, nakikita ko na you are being favored by your spirit guides, your angel guides. Doble kayod sila para tulungan ka makawala ka sa Eight of Swords na ito, para makawala ka sa paghihirap na ito. Kaya always meditate, Pisces. Nakita ko dito yung meditation pose. Meditate this time. Maupo ka sa kwarto mo, pagkagising mo, o kaya bago matulog, o kaya pagkagaling sa trabaho, bago ka lumabas ng kwarto, pagkapalit mo ng damit, mag-meditate ka muna para mag-zen yung isip mo, yung chakras mo, para maging light ang pakiramdam, para mas maisip mo at mas maging mabilis yung ugnayan mo sa iyong spirit guides, para mas malaman mo yung downloads and messages na gusto nila ipagkaloob sa'yo this time, para magawa mo ng tama yung gusto nila ipagawa sa'yo. I'm seeing you getting the good information and the I don't know why the messages na gusto na ipagkaloob sa'yo para magawa mo yung tamang decision. I'm hearing you're stuck on a certain endeavor. Meron kang gustong gawin dito o dito o doon. And ngayon, nagtatanong ka, I'm seeing someone asking for guidance, asking for signs. The signs will come to you right now. At maging alert ka, maging sensitive ka sa mga signs and synchronicities so that madali mo malaman kung ano yung mensahe sa'yo ng spirit guides mo. Malakas ngayon yung antenna mo for knowing spiritual messages, okay? The High Priestess being clarified by the Eight of Wands. Eight of Wands is like good news after good news after good news. Your spirit guides are telling you you're on the right direction. And mabilis, mabilis na darating sa iyo bagay this time. Meron mabilis na darating pwedeng information, magandang balita of a call or text na nandiyan yung trabaho, nandiyan na yung confirmation of a document, nandiyan na yung approval from something. So, asahan mo this time dahil nagtiwala ka kay God, nag-meditate ka, you're closer to your good news and good direction, okay? In the area of your divine advice, ay, dagdagan pa natin ng additional messages pala itong fortune mo para mas mayabong ang iyong mga messages this time. Ano pa mga dapat asahan this time ni Pisces sa kanyang area of fortune? You have gift. Ooh, you will discover new talents that will lead to new opportunities. Use opportunities that arise. So ngayon, pagkatiwala mo talaga yung intuition mo na may gusto kang simulan, so magkakaroon ka doon ng mga bagong oportunidad na mapapakinabangan mo in your future. Kaya tanggapin mo daw ang mga gift na ito at wag mong i-reject. Always be receptive and embracing of new possibilities and new opportunities, okay? May darating sa iyong mga regalo this time. Congratulations! New opportunities yan, o kaya new trabaho, new sideline. Fast changes. Things happen suddenly in a short period, in a hurry. Like I said dito sa Eight of Wands, may darating sa iyong mabilis this time. So take bold steps forward. Kaya pag may dumating na mabilis ang opportunity o alok na trabaho o sideline, tanggapin mo agad. Because yan ang magbibigay sa iyo ng magandang simula, magandang opportunity, okay? Tandaan mo yan, Pisces. In the area of your divine advice of the Queen of Cups, Queen of Cups this time around, focus on the things that makes your heart happy. Parang ngayon ang pagkakataon na evaluate mo daw yung mga bagay na dapat masaya ako. Kasi pag masaya ako, mas magiging masigasig ako, mas magiging palaban ako, mas magiging excited ako, at magiging energetic ka. Kasi kung wala ang puso mo sa ginagawa mo, talagang marami kang mahahanap na problema, marami kang mahahanap na excuses, marami kang mahahanap na rason para hindi gawin ang isang bagay. Pero kapag mahal mo ang ginagawa mo, kahit pagod, kahit nahihirapan, go ka pa rin. So make sure this time around, isali mo daw ang puso mo sa mga bagay na ginagawa mo this time so that you can know kung ang bagay ba na ito ay para sa'yo o hindi. Kasi kung hindi, aramdam mo sa puso mo yan. And chase other endeavor, chase other career, chase other means. Kailangan importante na masaya ka bago ang lahat. Okay, Pisces?
Ang iyong other messages, you have release control, surrendering to the journey, release control. I'm seeing talaga na parang this time around, let it flow, let it flow. Huwag mong kontrolin, especially here. Masyado ka nag-overthink din, Pisces. So make sure na hayaan mo lang maganap ang dapat maganap. Do your best and let God do the rest, okay? Another message, you have fellow travelers. Support is all around you. Yes, darating daw sa'yo yung mga tao, especially here in the outcome. May darating sa'yo this time around to help you, guide you, protect you, and give you additional advices to lift you up para tulungan ka sa mga endeavor na pinag-aasikasuhan mo this time. Ito ang area na kailangan pag-focus on this time, Pisces. You have growth. Ooh, paglago. I want to expand my consciousness and my awareness. So ngayon, binibigyan ka ng pagkakataon ni God and Spirit Guides mo na maging aware ka sa mga bagay na ginagawa mo. Kung nasaan ang puso mo, nasaan ang kaligayahan mo. You're now given the chance to walk away from something na sobrang nagpahirap sa'yo, giving you the authority to fight for what you want and have a strategy. Magkaroon ka ng pagkakataon na magbubukas sa mga pinto for you at doon mo busisiin, i-google ang maraming oras. And I'm seeing talaga you have the two high priestess here, telling you na asahan, pagkatiwalaan mo yung intuition at spirit guide sa pagkakaloob sa iyo yung mga tamang landas. And your outcome, you have the Three of Wands telling you, andyan na. That's the word, Pisces. Andyan na. Hinihintay ka na. Hinihintay mo na yung bagay na ito. Matagal na, matagal na. Nandyan na. Makakawala ka na dito. And this will change your pera and career in a flash. Especially dito, may darating sa iyong mabilis na balita, mabilis na offer, mabilis na sideline, at ang kailangan mo to tanggapin at yakapin because this will change your life for the better. Makakaalis ka na sa dating endeavor, makakaalis ka na sa dating pagkalugmok, makakaalis ka na sa dating paghihirap mo because you're gonna get the cycle going. Magkakaroon ka na ng bagong opportunity, kaya wag na wag mong sasayangin, Pisces. The Three of Wands being clarified by the Page of Pentacles. Yes, wag mo daw sayangin, yakapin mo ito, pag-aralan mo mabuti, make this your top priority. Kung ano man po darating sa inyo this time around na oportunidad, pwedeng bagong trabaho, bagong negosyo, sideline, ganyan, o meron mag-aalok sa iyo ng serbisyo mo for a certain time lang, ganyan. So, kailangan halimbawa ang serbisyo mo, i-grab mo daw yun. And focus on that and make it your top priority. Busisiin mo bawat anggulo. Huwag mo sayangin ang pagkakataon para mapakinabangan mo pa for a very long time ang opportunity na ito. Okay? Nandyan na, kaya yakapin mo na. Pisces, that is your pera and career reading at this time. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.